Magandang buhay kaibigan, ito po ang Botardo Channel nag-uulat. Patuloy pa ba ang giyera sa Ukraine? Ang sagot, isang malakas na oo. Mahigit isang libot dalawang daang araw mula nang magsimula ang pagsalakay ng Russia. Ngayon, ika seven ng Setyembre, twenty twenty-five. Patuloy ang pag-agos ng dugo at pagkasira ng mga pangarap. Kailan matatapos ang madugong labanang ito? Araw-araw, bagong balita ng pananagumpay. Araw-araw, bagong balita ng kabiguan. Ngunit ang kabuuang larawan ay isang malagim na digmaan. May ulat ng pag-abante ng mga puwersa ng Russia. Ipinapakita ng Ukraine ang kanilang hindi matitinag na katatagan. May ulat ng mga operasyong ipinapatupad ng Ukraine sa loob ng Russia. Bawat panig naniniwala maabot ang layunin sa pamamagitan ng dahas. Mga diplomatikong pagsisikap tila nauudlot. Ang ordinaryong mamamayan ang pinakanapinsala. Mga pamilya nawawasak, mga tahanan nagiging abo. Kinabukasan ng isang henerasyon nanganganib. Mula Donetsk hanggang Kiev, sirena at pagsabog bahagi ng araw-araw, hindi lang tungkol sa mga sundalo, hindi lang tungkol sa mga general, hindi lang tungkol sa mga teritoryong nasasakop. Sa walang katapusang pagbabago ng mapa ng digmaan, isa sa mga pinakabagong balita mula sa silangang Ukraine ay ang pagkumpirma na nakuha ng mga puwersang Ruso ang kontrol sa maliit na pamayanan ng Markov. Matatagpuan sa rehiyon ng Donetsk, ang pagbagsak ng Markov ay isa na namang hakbang, kahit pa maliit, sa unti-unting pag-usad ng Russia sa kanilang layunin na masakop ang buong Donbas. Para sa mga sundalong Ruso, ito ay isang tagumpay na nagpapataas ng kanilang moral. Para naman sa mga taga-Ukraine, ito ay isang paalala na ang banta ng kaaway ay patuloy na gumagapang, nayon sa nayon, at hindi sila maaring maging kampante kahit isang saglit. Ang pag-agaw sa Markov ay bahagi ng mas malawak na estratehiya ng Russia na mag-ipon ng maliliit na panalo. Sa halip na maglunsad ng isang malawakang opensiba sa maraming direksyon na napatunayang magastos at hindi epektibo nung simula ng giyera, tila mas nakatuon ngayon ang Russia sa paunti-unting pagkuha ng teritoryo. Ginigiling nila ang mga depensa ng Ukraine sa pamamagitan ng walang humpay na artillery bombardment bago isunod ang kanilang mga sundalo. Ang taktikang ito, bagamat mabagal, ay nagbibigay daan sa kanila na unti-unting palawakin ang lupaing kanilang kontrolado. Hindi lamang sa pagtatanggol nakatuon ang Ukraine, aktibo na rin nilang dinadala ang digmaan sa loob mismo ng teritoryo ng Russia. Sunod-sunod ang mga ulat ng pag-atake sa mga oil facility, malaking refinery sa rehiyon ng Ryazan, daan-daang kilometro mula sa border, pasilidad sa rehiyon ng Luhansk, malalaking pagsabog at sunog, malinaw na senyales. Estratehiya, dalawang layunin. Una, siraan ang ekonomiya ng Russia, langis, gas. Pangalawa, maghasik ng takot sa lupain ng Russia.
Long-range drones ang susi, teknolohiya at impormasyon mula sa kaalyado, lampasan ang air defense at tamaan ang target, nasusunog na oil depot, imahe kumakalat online, ginagawang malakas na propaganda, naglalagay sa Moscow sa mahirap na posisyon, maglaan ng mas maraming air defense assets, bawasan ang kagamitan sa front lines, pag-aalala sa pandaigdigang merkado ng langis. Sa kabila ng mga balita tulad ng pagkuha sa Kharkov, isang malinaw na katotohanan ang lumilitaw sa mahigit dalawang taon ng digmaan, ang pagsakop ng Russia sa Ukraine ay napakabagal. Ayon sa mga pinakahuling datos mula sa mga independent observer, hanggang nitong Setyembre dalawang libo't dalawampu't lima, tinatayang nasa labing siyam na porsyento pa lamang ng kabuuang teritoryo ng Ukraine ang kontrolado ng mga puwersang Ruso. Bagamat ito ay isang malaking bahagi ng bansa, malayo pa rin ito sa inaasahan noong unang mga linggo ng pagsalakay kung kailan inakala ng Moscow na mabilis nilang mapapabagsak ang gobyerno sa Kiev. Ang kabagalan na ito ay resulta ng maraming kadahilanan. Una, ang hindi matatawarang katatagan at determinasyon ng mga sundalo at mamamayan ng Ukraine. Ipinakita nila ang isang nagkaisang paglaban para ipagtanggol ang kanilang kalayaan at soberanya. Pangalawa, ang malawakang suportang militar mula sa mga kanluraning bansa, partikular na ang Estados Unidos at Europa, ay nagbigay sa Ukraine ng mga modernong armas at kagamitan. Ang mga advanced na anti-tank missiles, artilerya at drone ay naging critical sa pagpapabagal ng pag-usad ng Russia. Sa pagitan ng Agosto at Setyembre ng taong ito, nakakuha lamang ang Russia ng humigit kumulang two hundred twenty-two square miles ng karagdagang teritoryo. Ito ay maliit kumpara sa laki ng Ukraine. Ang bawat kilometrong kanilang naisusulong ay katumbas ng napakalaking bilang ng mga nasasawing sundalo at nasisirang kagamitang pandigma. Ito ang tinatawag na meat grinder warfare, kung saan ang magkabilang panig ay nag-uubusan ng lakas para sa maliliit na piraso ng lupa na kadalasan ay wasak na at wala ng pakinabang. Sa gitna ng mabagal na pag-usad ng Russia sa silangan, isang lungsod ang nananatiling pangunahing target at simbolo ng katatagan ng Ukraine, ang Pokrovsk. Ang lungsod na ito sa Donetsk region ay isang mahalagang strategic hub, nagsisilbing sentro ng logistika at command para sa mga puwersa ng Ukraine sa lugar. Ang pagkuha sa Pokrovsk ay magiging isang malaking tagumpay para sa Russia, magbubukas ito ng daan para masakop ang natitirang Donetsk at sumulong pakanluran. Ngunit hanggang ngayon, Setyembre dalawang libo't dalawampu't lima, nananatili itong matatag sa ilalim ng kontrol ng Ukraine. Ang pagtatanggol sa Pokrovsk ay naging prioridad para sa militar ng Ukraine. Nagtayo sila ng makakapal na linya ng depensa sa paligid ng lungsod. Trench bunker minefield. Araw-araw, binobomba ng Russia ang mga posisyon malapit sa lungsod, sa pag-asang mapahina ang kanilang depensa at makahanap ng butas.
Subalit, ang mga sundalong Ukrainian ay patuloy na naninindigan, na marami ay mga veterano na ng mahabang labanan, nakatingin at handa silang ipagtanggol ang kanilang bayan. Ang kanilang paglaban para sa Pokrovsk ay hindi lang lokal, ito ay pagtatanggol sa buong bansa. Ang sitwasyon ay sumasalamin sa kabiguan ng Russia sa ibang bahagi. Opensiba sa Hilagang Silangan, Sumy. Opensiba sa Hilagang Silangan, Kharkiv. Marami ang tumuturing dito na malaking pagkabigo. Bagamat may maliliit na tagumpay, hindi naabot ang pangunahing layunin at mataas ang casualties. Ang mga kabiguang ito at matibay na depensa ng Pokrovsk ay nagpapakita ng limitasyon ng kapangyarihan ng Russia laban sa isang determinado at mahusay na kalaban. Sa gitna ng walang tigil na bakbakan, isang sinag ng pag-asa ang lumitaw sa larangan ng diplomasya nang muling maupo sa kapangyarihan si U S President Donald Trump at sinimulan ang isang panibagong peace initiative. Marami ang umasa kakaibang estilo ng pamumuno, ipinangakong pagtatapos sa Forever Wars ay maaring magdala ng bagong direksyon sa usapang pangkapayapaan. Sa simula, may mga palatandaan ng posibleng pag-usad na nagbigay ng panandaliang pag-asa sa isang mundong pagod na sa balita ng karahasan. Subalit, ang pag-asang iyon ay tila unti-unting naglalaho. Sa ngayon, ang peace initiative na pinangunahan ni Trump ay halos bumagsak na. Ayon sa mga ulat, nahihirapan ang magkabilang panig na magkasundo. Nais ng Ukraine na maibalik ang lahat ng kanilang teritoryo, kabilang ang Crimea Donbas. Iginigiit naman ng Russia na manatili sa kanila ang mga lupain na kanilang nasakop. Ang mga posisyong ito ay napakalayo sa isa't isa at walang panig ang nagpapakita ng kakayahang magkompromiso. Ang resulta, stalemate sa lamesa ng negosasyon at ang battlefield ang tanging lugar ng pagresolba. Ang kabiguan ng usapang pangkapayapaan ay nangangahulugan ng pagpapatuloy ng digmaan. Habang nabibigo ang mga diplomatikong pagsisikap, lalong tumitindi ang tensyon sa pagitan ng Russia at ng mga kanluraning bansa. Sa isang mariin at hindi mapagkakamaliang pahayag, naglabas ng matinding babala si Russian President Vladimir Putin laban sa anumang plano na magpadala ng mga dayuhang tropa sa Ukraine. Sinabi niya na ang sinumang sundalo mula sa ibang bansa na tatapak sa lupa ng Ukraine upang makipaglaban ay ituturing ng militar ng Russia bilang isang lehitimong target. Ang babalang ito ay isang direktang mensahe sa NATO at iba pang mga kaalyado ng Ukraine na huwag subukang makialam ng direkta sa labanan. Ang pahayag ni Putin ay isang pagpataas sa antas ng retorika at panganib. Ipinapakita nito ang kanyang determinasyon na ituloy ang giyera ng walang direktang interbensyon mula sa mga makapangyarihang bansa sa kanluran.
Ang kanyang babala ay naglalayong pigilan ang anumang ideya ng pagde-deploy ng mga peacekeeping forces o kahit na mga training missions na maaring maglagay sa mga sundalo ng NATO sa panganib na direktang makasagupa ang mga puwersa ng Russia. Ang ganitong direktang sagupaan sa pagitan ng Russia at isang miyembro ng NATO, malayo sa mga usapan. Mga general, mga politiko, ang tunay na bigat ng digmaan ay pinapasa ng mga ordinaryong sibilyan. Ang kanilang mga kwento ng pagdurusa ay patuloy na dumarami sa bawat araw na lumilipas. Kamakailan lamang, ang kabiserang lungsod ng Kiev ay muling naging target ng isang malawakang drone attack ng Russia. Bagamat marami sa mga drone ang napabagsak ng air defense ng Ukraine, ang mga bumabagsak na debris o mga piraso nito ay nagdulot pa rin ng malaking pinsala. Isang apat na palapag na apartment building ang nagliyab, na ikinasugat ng hindi bababa sa walong tao. Mga bumbero na nag-aapula ng apoy sa isang nasirang apartment building sa Kiev, habang ang mga residente ay nakatingin ng may pagkabigla at kalungkutan. Kabilang sa mga nasugatan sa pag-atake sa Kiev ay isang buntis, isang malagim na paalala na ang digmaan ay walang pinipili. Ang mga residente ay nagising sa gitna ng gabi sa tunog ng mga pagsabog at ang amoy ng usok. Ang kanilang mga tahanan na dapat sana ay isang ligtas na kanlungan ay biglang naging sentro ng panganib at pagkawasak. Ang mga ganitong pag-atake sa mga sentrong populasyon, malayo sa front lines, ay tila naglalayong maghasik ng takot at sirain ang moral ng mamamayang Ukrainian upang pilitin silang sumuko. Ang mga insidenteng tulad nito ay hindi na bago. Mula pa noong simula ng digmaan, libu-libong sibilyan na ang namatay at nasugatan. Mga ospital, paaralan, mga residential area na ayon sa international law ay maituturing na war crimes. Ang bawat nasirang gusali ay kumakatawan sa mga nawasak na buhay at pangarap. Ang trauma na idinudulot nito, lalo na sa mga bata, ay isang sugat na maaring hindi na kailanman maghilom, kahit pa matapos na ang digmaan. Isang nakakagulat na pagbabago sa takbo ng digmaan ang naganap noong nakaraang taon, ang pagpasok ng mga puwersa ng Ukraine sa loob mismo ng teritoryo ng Russia, partikular sa rehiyon ng Kursk. Ang operasyong ito, na naglalayong lumikha ng isang buffer zone ilayo ang artilerya ng Russia mula sa mga komunidad ng Ukraine, ay isang matapang na hakbang. Sa kasalukuyan, kontrolado pa rin ng mga sundalong Ukrainian ang humigit kumulang walong daang square kilometers ng Kursk region. Mas mababa ito sa naunang inaangkin na isang libo at apat na raang square kilometers, ngunit isang malaking tagumpay na nagpapakita ng kanilang kakayahang dalhin ang laban sa bakuran ng kalaban. Ang operasyon sa Kursk ay nagdulot ng malaking sakit ng ulo para sa Moscow. Ayon kay Zelensky, napilitan ang Russia na mag-deploy ng mahigit animnapung Libong sundalo sa Kursk Oblast. Ang mga sundalong ito ay maaring nagamit sana sa ibang bahagi ng front line, tulad ng sa Donetsk. Ang pagbubukas ng panibagong front sa loob ng Russia ay estratehikong hakbang upang pilitin ang Moscow na hatiin ang kanilang mga puwersa. Sa likod ng lahat ng mga estratehiya at paggalaw ng tropa ay ang pinakamalungkot na katotohanan ng digmaan, ang nakakakilabot na bilang ng mga nasawi. Ayon sa isang estimate noong Abril dalawang libo at dalawampu't lima, ang Russia ay maaring dumanas na ng mahigit pitong daan at siyamnapung libong casualties, kabilang ang mga patay at sugatan. Sa panig naman ng Ukraine, sinabi ni Pangulong Zelensky noong Enero dalawang libo at dalawampu't lima na ang kanilang bilang ay nasa apat na raang libo. Kung pagsasamahin, mahigit isang milyon na ang buhay na naapektuhan o nawala dahil sa digmaang ito. Ang mga numerong ito ay halos hindi kayang arukin ng isipan. Bawat isa ay kumakatawan sa isang tao na may pamilya at pangarap. Habang patuloy na umiikot ang makinarya ng digmaan sa Kursk, sa Donbas at sa iba pang lugar, patuloy ding tumataas ang bilang na ito. Ang tanong na nananatili ay, hanggang kailan pa ito magpapatuloy? At ilan pang buhay ang kailangang isakripisyo bago matauhan ang mga lider ng magkabilang panig na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa kilometro ng lupang nasakop, kundi sa kapayapaang maibabalik para sa kanilang mga mamamayan? Please like, share, and subscribe for the next upload content. Ito po and Botardo Channel. God bless everyone. Thank you so much for watching, and see you in the next video.